At bilang paghahanda naman po sa paparating na La Niña, na ipamahagi na po ang mga backhoe ng uh, Department of Environment and Natural Resources sa labing isang L G U para sa gagawing paglilinis ng mga basura sa daanan po ng mga tubig. Ito po ay para maiwasang magkaroon ng malawakang pagbaha sa kasagsagan ng mga inaasahang buhos ng ulan. May karagdagang detalye si Mean Corvera. Mean.
Ali, opisyal na ang idineklara ng PAGASA ang panahon ng tag-ulan kaya asahan na raw ang matinding epekto ng La Niña. Kaya puspusan na rin ang ginagawang paghahanda ng mga local government officials kasama na ang D N R para iwasan ang epekto ng matinding pagbaha lalo na sa Metro Manila. Naghahanda na ang Department of Environment and Natural Resources at mga local government units sa posibleng epekto ng La Niña tulad ng malawakang pagbaha. Kanina itinurn over na ng D N R ang labing isang backhoe on barge sa labing isang L G U para gamitin sa paglilinis at desilting ng mga daanan ng tubig sa buong Metro Manila, Bulacan at Pampanga. Ayon kay D N R Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga, ang mga backhoe ibibigay sa malungsod ng Marikina, Malabon, Pasig, Quezon City, Las Piñas, Muntinlupa, Taguig, Obando sa Bulacan at San Fernando sa Pampanga.
Our mayor in Quezon City, our colleagues from the D N R and D P W H, especially po our, our regional director, Loretta Mangulunan ng D P W H.
Bukod sa mga backhoe, sinabi ni Loyzaga na nag-deploy sila ng may isang libong Estero Ranger para linisin ang mga basura na bumabara sa mga kanal, ilog at iba pang waterways patungong Manila Bay.
Wala pong flood kung wala pong basura sa ating mga waterways. So sana po hindi na po kailangan itong malalaking makina para po ipag-desilt pa at pagkolekta ng garbage. We need to stop the flow of garbage. Palapit na po ang La Niña. Ang rainy season po ay mas, magiging mas matindi and the flood potential will be higher more than ever po ngayon. So as we continue our cleanup efforts in Manila Bay and surrounding waterways, let us remember po, the health of our rivers directly impacts the health of our communities. So we encourage the L G Us to please apply their best effort na sana po hindi na dumating sa ating mga riverways and waterways ang basura. At kung hindi po natin mahihinto yon, gamitin po ng maayos ang mga backhoes na ito.
Ang mga backhoe ay pinondohan sa ilalim ng twenty twenty-four National Budget sa pamamagitan ng inisyatibo ni Senator Cynthia Villar na chairman ng Senate Committee on Environment. Nasubukan na kasi anya ito sa Las Piñas sa ilalim ng kanilang inilunsad na Sagip Ilog sa kinabukasan kung saan hinukay ang mga daluyan ng tubig at nilagyan ng River Drive.
Of everyone who is present in today's event. We have Marikina City Environment Management Officer, Mister Oliver M.
Bahagi rin ito ng proyekto para tugunan ang utos ng Korte Suprema na linisin ang Manila Bay.
Villameda.
Ang binabawas ng isang basura, yung silt.
Yung mga pumunta sa ilog na naging part na ng ilog. Kaya bumababaw ang ilog kasi yung basura natin after a while, nagiging silted yung ilog kasi nagiging part ng ilog. Tatanggalin mo yon para lumalim ang ilog para hindi tayo uh, bumaha.
Ali, may kasabihan daw na ang basurang itinapon mo babalik sa'yo. Yan daw ang dahilan kaya madalas tayong naapektuhan ng mga pagbaha kapag may malakas na ulan. Kaya ang pakiusap ng mga lokal na opisyal sa mga kababayan ay iwasan uh, magkaroon ng disiplina sa pagtatapon ng basura. Balik sa iyo, Ali.
Magandang gabi, Mean. Parang para sa akin naman, hindi ba nabanggit na hindi naman sapat yung pakiusap? Ah, hindi ba nagpahayag na hihigpitan ang paghuhuli sa mga lalabag sa maling pagtapon ng basura? Hindi naman pwedeng uh, ganito na lang palagi na lilinisin ang basura na tinapon ng ibang tao. Wala bang gagawin o ang mga L G U natin nahigpitan itong uh, at hulihin, pagmultahin itong mga tao na magtatapon ng basura sa mga ilog? Imbes na linis na lang tayo ng linis ng kalat nila.
Meron nang ginagawa, Ali, sa mga lungsod na yung mga residente, bawal na silang maglagay ng basura sa labas ng kanilang bahay. Dapat hihintay nila yung taga-kolekta ng basura. Uh, ipinapatupad na rin sa ilang lungsod tulad ng Quezon City yung segregation na kapag yung basura na nabubulok, hindi mo dapat isama dun sa basura na hindi nabubulok.
Oo. So yan, magandang paghahanda yan para sa darating na La Niña, no? Palalimin ulit yung mga dadaluyan ng tubig. Maraming salamat, Mean.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.